Bukid, tinanim namin. Wala mang wala nga mga ano. Ayun yung mga ganito ba guys, San Fernando. San Fernando, Pampanga. Yan, marami yung tanim ang kapatid ko. Wala yung mga bunga ang mga pudyusan, Loy, no?
Wa.
Grabe ka pangalaki ang mga kahoy dito mga guys. Nung unang, nung mga maliliit pa kami, ayan, no, nangamatay na sila. Napukan sila nung bagyo. Good morning mga guys! Tapos na kami nag-almusal. Alam mo kung anong ulam namin? Kujaji. <laughs> Yung tumutubo sa kahoy na kulay puti. Ang sarap-sarap niya mga guys. Para siyang may bitchin. Ngayon mga guys, with my brother, manguha kami ng ano, staring. Yung car lang ba? Eh, gagawa ako ng suman. Magsuman kami. Asa ka na, Loy? Oh. Yan. So, tayo dito sa aming mga tanim nila na mga kape. Ah. Yung drum dito sa likod, puno yan ng tubig.
Hmm.
Ah. Mga guys, dito ang una nilang payag-payag. Kaso nabuwal yung puno ng nyog. Yan. Yung kapatid ko. So guys, pag nandito ka sa bukid. Ito guys, masarap siya na ulam.
Dagan.
Yan, gulay. Marami dito sa bukid, tinanim namin. Wala mang wala nga mga ano. Ayun yung mga ganito ba guys, San Fernando. San Fernando, Pampanga. Yan, marami yung tanim ang kapatid ko. Wala yung mga bunga ang mga pudyusan, Loy, no?
Wa.
Grabe ka pangalaki ang mga kahoy dito mga guys. Nung unang, nung mga maliliit pa kami, ayan, no, nangamatay na sila. Napukan sila nung bagyo. Ay, malalaki na yung mga star apple. Star apple yan o ano?
Durian na.
Durian? Pila ka puno ang kita ng mga durian dire?
Ah, kadaghan yung tanong naglo nga durian.
Oh? Dali ara gud mong dagko.
Kampapa man eh, karaan.
Aw kini durian ni. Nya na mo nga na na.
Hmm. Arang. <clears throat> Gua na ma gua sa Bagyo. Sus, ay bunga.
Oh.
Purot dagdag ang bunga gud.
Sana tubo?
Hmm, natumba na.
Aw kuan na. Tapos og suki otro og kanang kuan.
Magkuan taon niya, maghimo tag paraan paano ta makahimo og asukal. Ako nang gawing asukal para namo, natay asukal. Dali ra mga guys, maghimo tag asukal. Daghan kay tubo diri mga guys. Oh, tag-as oh. Mahal na ang kuan, katason ni siya. Hanap buhay sa sa mga mall, di ba, na mga fresh ano,
Mm.
sugar juice. Sugar cane juice. Ito mga guys, oh, yung mga halaman na nagugulay oh. Lalaking puno na nga nila.
Hmm, daot man ay. Hmm.
Unsa man?
Matay gi kuan ang pug abatod ba ang kuan?
Oh?
Hmm.
La. Sapsangi daw. Okay, wala may kuan.
Batod. Grabe batod eh. Hmm.
Ay. Puti.
Nang lupad na.
Oh, unsa nga bato diyan? Kaunon ra ba na nila?
Gagmay. Gagmay nga batod ba?
Ah. Kaunon na na nila.
To, batod oh. Yeah.
Guys, may abatod oh.
Hmm. Hmm.
Ah.
Batod gagmay yung nga klase ba? Ang sa lubi dagko.
Ayan, napay makuha dara.
Sa yung batura uy.
Oh, subay na sa tunga.
Gamay na lang.
Sayang. Uman malampas-lampas siyang puno.
Turok naman.
Yan, ugsok na din na oh. Aron apay kuan.
Ah, hindi. Hindi siya mapuo ba?
Mapuo. Yung mga guys. Pag kuan magtanim, pag may mabuwal para hindi maubusan ng ano, ganun yung ginagawa nung kapatid ko para hindi maubos ang tubo maski saan ka gubata maglakad-lakad. Ay yung mga langka. Wala pa bunga yung mga langka mga guys kay nagdaan man gud sa udit.
Ayan. Ayan si Dugi. Ganahan ko magsuroy-suroy mga guys, sila maglugsong-lugsong. Ah, kining kuan ba kay nabuwal ni siya niya hintindog na sad pag-utro.
Hmm.
Palkata.
Kini oh, pikas man ni.
Oh.
Na dako man ni kayo punuan.
Napikas ng kuan?
Hmm.
Na guys, oh, nami dako kayong puno ng ano, durian. Wala pa mabunga siya ngayon. Hinluin ang ubos diyan ng durian loy. Kay aron mamunga na. Mga guys. Ito ang kapatid sa baba.
Wala ba sila gihapon anak kanal? Kaya ako manggilitan sa kabudburan.
Oh. Kape man ni guys. Puno ng kape. Hinluan natin. Ay. Hindi siya matalim mga guys. Maraming kape dito. Yun, ang laki-laki ng puno ng durian. Doon din sa kabila. Mga tanim pa to ni Papa. Lawak ng aming lupa dito, ten hectare. Dito kami nagdaan kahapon. Mga langka. Laki ng mga puno. Ito. Lansones to guys. Yan, lansones.
Ito, ang dami ng mga ano, San Fernando. Ito may gabi. Magulay kami mamaya ng gabi. Ito, ang laki-laki ng puno ng ano, durian. Kita nyo? Yan, durian po yan mga guys. Yan. Isang kapal ng aming mga ano. Kapal ng aming mga kawayan. Lagyan ni Papa kasi ng kawayan para hindi mahugno yung ano ng lupa. Yan, may mga tundan. Sobra ginaw dito yung lugar namin. Ay ibang puno ng nyog, hindi siya namumunga. Yan ang mga San Fernando. Dito nagtanim pala yung kapatid ko. San Fernando. Hindi na nga nalinisan guys kasi nagsusulo lang kasi siya. Tsaka may edad na yan kapatid ko. Mga singkwentahan na rin yan. Mga forty-nine. Ito bulaklak oh. Lapad niya. Ito oh. Bulaklak na siya. Ayan. Nagdala ka ng ano loy, sako.
Hmm?
Wala kay dalang sako?
Yeah.
Oh. Okay guys. Tama yun. Dito kami sa baba. Ay. Ayan.
Sabi yung kabundukan naman mga guys. Ayun yung bagong ano nila linis doon, oh. Yan. Sarap na mo lugsong. Kaya ako mamaglugsong na may dalang kuan.
Yung balay sa una diri.
Ha?
Hindi among balay sa una.
Aw, di inyong balay sa una? Mo nang namoy tanom dire?
Sayo mo hapon.
<laughs>
<laughs> Na yun.
Ngit-ngit na?
Ah, lansunis oh.
Ha?
Na, lansunis.
Kay Papa pa ng tanom?
Hmm. Katilaw kaya po sila kaya pa silang dadaan sa munga na.
Mm. Mora na puno sa lansones? Kaya nakapunuan ra?
Tulo dagan eh. Ah, di ay labyan-labyan tulo.
Just tungas kalsada, nagtanom na siya glangka.
Duwa ko munga nang diha.
Diba guys? Puro mga sariwa yung kakainin mo dito sa bundok. Alam mo, ang asawa niya, sixty-three years old na. Walang kaputi-puti na buhok ang ulo. Kasi, puro ano, more on ano, pagkain ng bukid ang alam. Hamang ka manguha.
Unya sa kuha at sa dito.
Aw, tara. Bili ng kuan sako nimo. Toy.
Guys, kaya ulit kay punta ako sa area na yung yung aking bahay na binigay ng aking ama. Puntahan namin.